Attorney, sugarol po yung asawa ko at lasinggero. Sobrang apektado na po yung finances namin. Pwede ba ito maging ground for annulment? Legal ba to?
Hindi po yan legal. Hindi po ground for annulment ang pagiging sugarol ng inyong asawa. Ang annulment o declaration of nullity of marriage ay pagpapawalang bisa ng kasal dahil sa kawalan ng mga essential o formal requirements nito. Halimbawa ay wala kayo sa hustong gulang nung kayo ay ikasal, o may naunang kasal ang sino man sa inyo, o walang kapangyarihan ang taong nagkasal sa inyo, o wala kayong valid marriage license. Pwede ring maging ground ang lack of consent dahil sa may inilihim o concealment ang isang panig, tulad ng paglilihim sa prior conviction o pagbubuntis ng babae sa ibang lalaki, o merong sexually transmitted disease ang isa sa inyo at inilihim ito, o inilihim ang drug addiction, habitual alcoholism, homosexuality or lesbianism na taglay na ng isang panig nung kayo ay ikasal. Ang pagiging sugarol ay maaaring magamit na senyales ng psychological incapacity na isa ding ground para sa annulment o pagpapawalang bisa ng kasal. Subalit, kailangang maipaliwanag ng isang medical o psychological expert kung paanong ang pagiging sugarol ay may kaugnayan sa psychological incapacity ng isang may asawa.
Attorney, gaano po katagal ang proseso ng annulment? Kaya po bang pabilisin ng 6 months to 1 year?
Ang panahon ng trial o paglilitis para sa annulment ay depende sa maraming factors tulad ng docket o dami ng kasong hawak ng isang korte, bilang ng mga testigo at kung lumaban ba o hindi ang kabilang panig. Karaniwan na umaabot ng 1 hanggang 2 taon ang annulment sa RTC level o yung level ng Regional Trial Court. At maaari pa itong tumagal kung mag-aapila pa sa Court of Appeals o sa Supreme Court.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.